Kumusta, mga boss? Welcome sa BoxTalks PH, Usapang Kamao, let's go! Bago tayo dumiretso sa suntukan ng kwento, don't forget to like, subscribe at i-click na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga laban ng ating mga Pinoy Warriors. Ngayon, mga boss, pag-uusapan natin ang panibagong tagumpay ng ating batang mandirigma, Kenneth the Loverboy Llover. At syempre, medyo hahaluan din natin ng konting kwento tungkol kay John Riel Quadro Alas Casimero na kahit talo sa laban, panalo pa rin sa puso ng mga Pinoy. Mga boss, good news agad tayo dahil si Kenneth the Loverboy Llover ay muling nagpasiklab sa international stage. Lumaban siya sa Kyrgyzstan kontra sa Argentinian champion na si Francisco Baldor at grabe, mga boss, parang teleserye, may drama, may aksyon at may knockout ending. Pagpasok pa lang ng unang round, todo agresibo na si Loverboy na parang gustong tapusin agad bago pa tumunog ang kampana. At sa ikaapat na round, boom! Isang matulis na kaliwa ang pinakawalan. Tumama diretso sa panga ni Baldor. Delayed reaction pa nga eh, parang nag-buffer muna bago bumagsak. Hindi na nakabangon hanggang bilang 10 ng referee. Ayun, mga boss, panalo si Loverboy via 4th round via knockout. At dahil diyan, bit-bit na niya na ngayon ang record na 16 na panalo, 11 knockouts, walang talo. Undefeated pa rin. Ang tagumpay ni Loverboy, mga boss, ay hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong Pilipinas. Kasi isipin mo, lima silang Pinoy na lumaban sa Kyrgyzstan ngayong linggo, pero siya lang ang nakauwi ng panalo. Ibang klase talaga. Habang yung iba medyo kinapos, itong si Loverboy, kinapos lang ng kalaban sa malayong mundo. Kaya saludo tayo sa kanya kasi pinakita niya na ang tibay at puso ng Pinoy boxer hindi basta-basta natitinag kahit saan mo dalhin. Ngayon, mga boss, lipat naman tayo kay John Riel Quadro Alas Casimero. Alam kong mainit pa rin ang issue. Natalo siya via unanimous decision laban sa Hapon na si Kyonosuke Kameda. Sabi nga ni Casimero pagkatapos ng laban, madali lang sana yan eh kung lumaban lang si Kameda. Parang takbuton, hindi boxing ang nangyari. Tama, mga boss, parang may marathon sa ring, puro iwas, puro liko, parang nagdo-dodge ball. Dagdag pa ni Casimero, walang kwenta ang ensayo kung yung kalaban mo puro atras. Kung humarap siya sa akin, baka hindi umabot ng 30 segundo. Aba, confident pa rin si Champ. Siyempre, kahit talo, todo suporta pa rin ang kampo ni Casimero. Sabi nga ng isa, "Okay lang yan, Champ, marami pang laban, babalik tayo ng mas malakas." At totoo naman, mga boss, sa boxing, hindi araw-araw Pasko, minsan ikaw bumabagsak, minsan ikaw bumabangon, pero ang importante, tuloy ang laban. Sabi pa ng iba sa team niya, sayang lang kasi gusto talaga ni Champ makipagsabayan. Kaso ayaw lumaban ni Kameda. Kung nakipag head-on lang yon, baka may Japanese noodles na lumipad sa ere. Ngayon, marami ang nagtatanong, ano ang susunod para kay Casimero? Well, base sa mga insider talk, Tuloy pa rin ang training at baka bumalik siya sa ring bago matapos ang taon. Ang importante ngayon ay maayos niya muna ang game plan at baka naman sa susunod, hindi na runner ang kalaban. Pero kahit anong mangyari, respeto pa rin kay Quadro Alas kasi wala namang takot ang taong sanay lumaban, maparing or mapabuhay. Balik tayo kay Loverboy, mga boss. Matapos ang panalong yon, siguradong mas lalong titindi ang hype sa kanya. May mga usap-usapan pa nga na baka siya na ang next Pacquiao style southpaw ng bansa. Lefty, mabilis, matalino sa ring, at syempre may karismang pambida. Kaya kung tuloy-tuloy ang ganyang performance, hindi malabo na sa susunod na taon, makasungkit na ng world title shot itong si Kenneth the Loverboy Llover. So ayun, mga boss, dalawang kwento ng kamao, isa para sa tagumpay, isa naman para sa aral. Si Loverboy panalo sa puso at sa laban, si Casimero talo man sa puntos, panalo pa rin sa respeto. Kayo, mga boss, anong tingin nyo? Dapat bang mag-rematch si Casimero kay Kameda at sa tingin nyo ba si Loverboy na ang susunod na Pacman ng Pilipinas? Comment nyo sa baba, mga idol, gusto kong mabasa mga opinion nyo. At syempre, huwag kalimutang like, share at subscribe para sa mas marami pang usapang kamao dito lang sa BoxTalks PH. Let's go!